Isang nakakagulat na balita, ang biglaang pagpanaw ng ina ni Camille Trinidad, na isa sa kinikilalang sikat na vlogger sa Pilipinas. Marami ang nagulat sa biglaang pangyayari na kumuha ng atensyon sa marami nitong taga-subaybay, nag-abot ng samot-saring pakikiramay kay Camille at sa kanyang pamilya ang di kanais-nais na pangyayari. Ayon kay Camille, hindi ko alam paano ko e-express tong sakit na nararamdaman ko. But God knows di niya ako pababayaan. The most painful day of my entire life. Mama ko, mahal na mahal kita. Babaunan ko lahat ng payo, lahat ng tinuro mo sakin. Ikaw ang dahilan kung ano ako ngayon, ikaw at pamilya ang inspirasyon ko palagi, ikaw ang nagturo sa akin ng kabutihan para sa ibang tao. Hanggang sa huli nilaban mo. Ito yung pakiramdam na di ko maintindihan, napakasakit, hindi ko alam paano ko ilalabas tong lungkot na tahalo-halo mama ko yung pakiramdam ko. Di ko alam paano ako magsisimula ulit. Pero I know wala ka ng pain na nararamdaman. Lalo na andyan ka na sa piling ni Lord. Mahal na mahal kita mama ko. Hanggang sa huli sinuportahan mo ako sa mga pangarap ko. Ako na bahala sa mga kapatid ko ma at kay Daddy. Lagi kang nasa puso ko. Lalo ko pagbubutihan mama ko. Ikaw ang pinaka the best mama, I love you so so much. Till next time mama ko. Marami ang di makapaniwala sa biglaang pag-post ni Camille sa kanyang social media. Narito ang ilan sa mga komento. Ano nangyari? Lagi ko pa naman siya inaabangan lagi sa mga vlogs niya noon. Ano nangyari, nakakaiyak, fans niya pa naman ako tuwing nakikita ko siya sa vlogs niya natutuwa ako. Lagi ko pa binabackward. Sana ma-vlog mo ito Camille Trinidad. Ang sakit naman sobra, send hugs to you Camille. Nakakabigla naman ta Nanay Camille Trinidad, kaya pala hindi ko na nakikita si tita sa mga post ay my day nyo, huhuhu. Nalungkot ako bigla, condolence nanay at sa Trinidad siblings. O M G. Grabe nakakagulat naman, I am very sorry for your loss. Stay strong. Ang sakit niyan grabe, condolence Camille. Natutuwa pa naman ako sa mama mo tuwing napapanood ko sa vlog mo kasi kamukha niya mama ko, parang di ko kaya pag ako mawalan ng magulang, di ko ma-imagine. My deepest sympathy and condolences. Nakakagulat eh naman, I am very sorry for your loss Nay. Stay strong.
Isang nakakagulat na balita, ang biglaang pagpanaw ng ina ni Camille Trinidad, na isa sa kinikilalang sikat na vlogger sa Pilipinas. Marami ang nagulat sa biglaang pangyayari na kumuha ng atensyon sa marami nitong taga-subaybay, nag-abot ng samot-saring pakikiramay kay Camille at sa kanyang pamilya ang di kanais-nais na pangyayari. Ayon kay Camille, hindi ko alam paano ko e-express tong sakit na nararamdaman ko. But God knows di niya ako pababayaan. The most painful day of my entire life. Mama ko, mahal na mahal kita. Babaunan ko lahat ng payo, lahat ng tinuro mo sakin. Ikaw ang dahilan kung ano ako ngayon, ikaw at pamilya ang inspirasyon ko palagi, ikaw ang nagturo sa akin ng kabutihan para sa ibang tao. Hanggang sa huli nilaban mo. Ito yung pakiramdam na di ko maintindihan, napakasakit, hindi ko alam paano ko ilalabas tong lungkot na tahalo-halo mama ko yung pakiramdam ko. Di ko alam paano ako magsisimula ulit. Pero I know wala ka ng pain na nararamdaman. Lalo na andyan ka na sa piling ni Lord. Mahal na mahal kita mama ko. Hanggang sa huli sinuportahan mo ako sa mga pangarap ko. Ako na bahala sa mga kapatid ko ma at kay daddy. Lagi kang nasa puso ko. Lalo ko pagbubutihan mama ko, ikaw ang pinaka the best mama, I love you so so much. Till next time mama ko. Marami ang di makapaniwala sa biglaang pag-post ni Camille sa kanyang social media. Narito ang ilan sa mga komento. Ano nangyari? Lagi ko pa naman siya inaabangan lagi sa mga vlogs niya noon. Ano nangyari, nakakaiyak, fans niya pa naman ako tuwing nakikita ko siya sa vlogs niyo natutuwa ako, lagi ko pa bina-backward, sana ma-vlog mo ito Camille Trinidad, ang sakit naman sobra, send hugs to you Camille. Nakakabigla naman tananay Camille Trinidad, kaya pala hindi ko na nakikita si tita sa mga post ay my day nyo, huhuhu. Nalungkot ako bigla, condolence nanay at sa Trinidad siblings. O M G. Grabe nakakagulat naman, I am very sorry for your loss. Stay strong. Ang sakit niyan grabe, condolence Camille. Natutuwa pa naman ako sa mama mo tuwing napapanood ko sa vlog mo kasi kamukha niya mama ko, parang di ko kaya pag ako mawalan ng magulang, di ko ma-imagine. My deepest sympathy and condolences. Nakakagulat i naman, I am very sorry.